Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong buong pamilya. Sa araw ng panambahan, pasisimulan natin ang araw na ito sa pamamagitan ng nakagawian nating pananalangin at pagdulog sa salita ng Diyos at bilang paghahanda na rin sa ating pagpunta sa mga bahay panambahan maya-maya lamang. Ang ating tutunghayan sa araw na ito ay ang pagtutulungan ng mga manggagawa ng ating Panginoon sa anumang larangan. Titignan natin kung bakit mahalaga na we support one another, we assist one another bilang mga manggagawa ng ating Panginoon. Tutunghayan natin ang paalala sa aklat ng mga gawa patungkol sa napakagandang halimbawa na ipinakita ni Aquila at Priscilla. Bago natin tunghayan ang aklat ng mga gawa, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyong ipinagkaloob sa amin sa araw nito. Muli, kami po ay dudulog sa inyong banal na salita at bilang paghahanda po sa aming pagsamba, amin pong kahilingan, pagkalooban mo kami ng karunungan, pagkalooban mo kami ng pagpapalang spiritual. At higit sa lahat, ihanda mo, Panginoong Diyos, ang aming puso sa pagsamba. Kung mayroon ka mang makikitang magiging hadlang sa aming mga awitan at papuri, Panginoon, ngayon pa lamang nag-aalay na kami, humihingi na kami ng kapatawaran. Linisin mo kami, Panginoong Diyos, upang ang aming pong pagsamba maging karapat-dapat sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa araw na ito ay magandang mapaalalahanan natin ang ating mga sarili patungkol sa gawain ng ating Panginoon. At bilang mga mananampalataya o kaya ay bilang mga manggagawa, lalo, lalo na kapag tayo ay nagpapahayag ng salita ng Diyos, maging ito ay sa loob ng iglesia o sa labas man ng iglesia, ano ba ang mga kapamaraanan upang tayo ay makatulong sa ating kapwa? Titingnan natin ang halimbawang ginawa ni Aquila at Priscilla at kung papaano sila nakatulong kay Apostol Pablo at kung ano rin ang naging bahagi nila sa buhay naman ni Apollos. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 18 ang pagtutuunan natin ng pansin. At kung may panahon ka, pakibasa mo yung buong Kabanata 18, no? Yung lalong-lalo na yung verses 18 to 26. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin, kukunan natin ng magandang paalala ang verse 26. Kukunan na rin natin ng paalala yung talata 3. Titignan natin kasi simula sa verse 3, makikita natin yung ginawa ng mag-asawa sa buhay ni Pablo. Titignan natin kung ano rin yung ginawa ng mag-asawa sa buhay naman ni Apollos. Alam mo kaibigan, ang aklat ng mga gawa, lalong-lalo na itong chapter 18, ito ay mga karanasan ni Apostol Pablo. Hindi lamang sa kanyang mga gawain, kundi ito ay maikling salaysay sa mga taong naging katuwang niya sa gawain. At dito ay binabanggit ang mag-asawang si Aquila at Priscilla. Ang chapter 18 kasi ito ay bahagi ng missionary journey ni Apostol Pablo. Ganito ang ating mababasa. Tunghayan muna natin yung verse 3, no, para makita natin yung kung papaano nakatulong ang mag-asawang Aquila at Priscilla kay Pablo. Sabi rito sa verse 3, Acts 18, at dahil ang hanap buhay niya o ni Pablo ay tulad din sa kanila, Aquila and Priscilla, magkakapareho po ang kanilang trabaho, sila po ay tent maker, tumuloy siya sa kanila. Yun, kumbaga sa ano, nanirahan panandalian si Pablo sa bahay ng mag-asawa. At sila ay magkasamang nagtrabaho. Parehong paggawa ng tolda ang hanap buhay nila. Ito yun, ano? So makikita natin dito yung fellowship o yung companionship ng mag-asawa with Paul. Sa talata 26 naman, at siya, may patukoy naman kay Apollos, ay nagsimulang magsalita sa buong tapang o ng buong tapang sa sinagoga.
Ngunit nang siya ay marinig nina Aquila at Priscilla, ay kanilang isinama si Apollos at ipinaliwanag sa kanya ng mas matuwid ang daan ng Diyos. Ito'y napakaganda, no? Dito yung mag-asawa, tinulungan si Pablo at tinulungan si Apollos sa anumang kapamaraanan sa paggawa ng tolda, no? Sapagkat ganun ang kanilang trabaho, pati si Pablo. At dito naman ay sa pangangaral. They assisted Apollos in explaining to him yung maituturing natin na aral ng mula sa salita ng Diyos. Kung susuriin natin mabuti ang mga talata dito sa chapter 18, lalong-lalo na yung mga early portions, ay maaari nating ipakahulugan na nang magkakilala si Pablo at ang mag-asawang Aquila at Priscilla, sila ay mga marahil mananampalataya na. Yung kanilang encounter, they were both believers, no, yung mag-asawa. At sila ay mga mananampalataya na dahil may iglesia na na naitatag sa Roma. At makikita natin, pag binasa mo yung Romans, makikita natin that Paul greeted the congregation. Dito sa talata 3 na ating binasa, ay binanggit ang kanilang gawain at ating mababasa nga na si Pablo ay tumuloy sa tirahan ng mag-asawa. Ang mag-asawa, ito'y napakaganda, no? Ay nagpakita ng pagkamapagbigay loob, generosity to the apostle. Ito yung isang napakaganda at ito, kaibigan, ay isang napakagandang kapahayagan para sa atin. We show kindness and generosity to all men, especially yung mga kapatiran natin sa pananampalataya. At ito ay isang napakagandang patotoo na ipinakita ng mag-asawang si Aquila at Priscilla kay Apostol Pablo. Handa silang tumulong bilang mag-asawa sa isang manggagawa ng Panginoon. At tayo ay may paalala para sa atin yung showing acts of kindness and generosity primarily to God's people. At alam mo, pag binasa mo yung Old Testament, ganito rin yung pinakita ng Shunammite woman. No? She persuaded her husband to help the prophet Elisha. Makikita natin dito na binuksan nila ang kanilang tahanan doon sa propeta at upang ang propeta ay makatuloy doon, they showed, no, the husband and wife, itong Shunammite woman, nagpakita ng kabutihan doon sa isang propeta. Ano ang lesson na makikita natin dito pa lang sa buhay ni Pablo, sa kanyang pakikipagkaibigan dito sa mag-asawang Aquila at Priscilla? Alam mo, kaibigan, Dito pinaalalahanan tayo na in any capacity, we need to share our blessing. We need to assist. We need to help yung mga tao, no? Whether he is a man of God or not. Ang tinuturo sa atin dito ay yung showing acts of kindness, kabutihan, generosity, o yung assistance sa abot ng ating makakaya. Iniwan ni Pablo ang mag-asawa sa Efeso at si Pablo ay nagpatuloy sa kanyang gawain. At dito nga sa siyudad na ito ay kanilang napakinggan si Apollos. Di ba, no? When the Apostle Paul left, naiwan ang mag-asawang Aquila at Priscilla sa Efeso. At dito nga, napakinggan nila si Apollos. Ano naman ang ginawa ng mag-asawang ito matapos mapakinggan si Apollos na nagpapahayag ng buong tapang ng salita ng Diyos sa sinagoga? Alam mo, pag binasa mo yung Acts 18, makikita natin dito, no, na ang mag-asawa ay isinama si Apollos sa kanilang bahay at ipinaliwanag ng matuwid ang patungkol sa daan ng Diyos. They taught him privately, bringing him into their house. Sapagkat kulang ang kaalaman ni Apollos sa buhay ni Kristo, even the resurrection and the crucifixion. Ang alam lang ni Apollos ay yung repentance from sin, which probably he heard John the Baptist preach. Ganun yon. So dito ay itinuro ng mag-asawa ang patungkol sa daan ng Diyos. Kumbaga sa ano, they equipped Apollos. At dito sa ginawa ni Aquila at Priscilla ay ating makikita hindi lamang sa mga katotohanan ng salita ng Diyos, kundi maaari nating ipalagay maging sa kung ano ang kalakaran at dapat asal ng isang mananampalataya. Ito'y nabanggit ko kanina. They were examples in the exercise of their Christian duties primarily to a worker, primarily sa kapwa nila manggagawa. Kaibigan, ano naman ang ilang aral na makikita natin sa halimbawang ipinakita ng mag-asawang si Aquila at Priscilla na maaring kapulutan natin ng aral? Alam mo kaibigan, maaring tayo ay magkaroon ng effective ministry kung tayo ay may katuwang. Ito yon, ano? Bukod sa tayo ay may asawa na katuwang natin sa gawain, meron pa tayong mga ibang mga kaibigan na maaari nating makasama sa gawain ng Panginoon, eh, we need to assist one another. Ganoon yun, ano? Meron tayong partners in the ministry. Ikalawa, maaari nating buksan rin ang ating tahanan na magpakita tayo ng any acts of kindness sa kapwa nating manggagawa.
sa anumang kapamaraanan habang tayo ay nagpapalaganap ng patungkol sa kaligtasan. At ikatlo, dapat na kailangan meron tayong sapat na kaalaman patungkol sa salita ng Diyos upang tayo ay maging mabisa sa ating kapahayagan o pagpapahayag ng mabuting balita ng Ebanghelyo, at ito ay patungkol sa buhay na walang hanggan. Alam mo kaibigan, anuman ang ating ginagawa, mahalaga na tayo ay nagtutulungan. Kung tayo ay ang ating asawa, katuwang natin yan, mahanap din tayo ng partner, at dito sa ating pinag-aaralan, tayo ay tinuturuan na mag-assist tayo sa ating kapwa manggagawa sa anumang kapamaraanan, at tayo ay upang maging mabisa ang ating gawain. Mag-asawang naglilingkod sa Panginoon at tumutulong sa kapwa manggagawa, ito yung nakita natin sa buhay ng mag-asawa. Ang aral, alam mo kaibigan, ang tagumpay sa gawain ng Diyos ay may tagumpay kung may katuwang at nagtutulungan. Ulitin ko, isang napakagandang paalala, tagumpay sa gawain ng Diyos ay makakamit natin kung may katuwang at tayo ay nagtutulungan. Tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa ating duty bilang manggagawa ng ating Panginoon na hindi lamang tayo nakafocus sa ating ginagawa, ngunit mahalaga na meron tayong mga partners in the ministry, at kung in any capacity tayo ay maaaring mag-alay ng tulong sa kapwa natin manggagawa. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala na nagmumula sa inyong banal na salita. Ihanda mo ang aming puso, Panginoon, sa aming pong pagsamba sa inyo. Naway tanggapin mo ang aming mga awitan at mga papuri. Hiling din po namin na gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa kaligtasan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Bago lamang ako magtapos sa araw na ito, sa araw ng panambahan, binabati po natin ang mga nagdiriwang ng any special occasion sa kanilang buhay. At binabati po natin ang mga kaibigan nating si Joel and Sherry. Joel and Sherry na nagdiriwang po ngayong araw na ito, October 15, ng kanilang 29th wedding anniversary. Naway pagpalain kayo, Joel and Sherry, ng Panginoon ng mahaba pang buhay at paninilbihan sa ating Panginoon. Happy wedding anniversary, Joel and Sherry. Para sa iyo, kaibigan, tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Manalangin bawat panahon, tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.